Thank you.
Thank you. Thank you so much.
Naging matagumpay ang isinasagawang Thank You Campaign ng Department of Tourism. Ang Thank You Campaign ay isang pamamaraan ng ating bansa upang mapasalamatan ang iba't ibang lahi na nagbigay ng tulong pinansyal, relief goods at iba't ibang ayuda para makabangon ng ating mga kababayan na nasalanta ng Typhoon Haiyan noong nakaraang taon. Ginamit ng ahensya ang social media, print ads at mga billboards sa mga matataong lugar sa iba't ibang bansa upang mas mapahatid ang pasasalamat ng mga Pinoy. Kabilang dito ang New York, United States, London, United Kingdom, Berlin, Germany, Paris, France, Tokyo, Japan, Orchard, Singapore, Toronto, Canada, Sydney, Australia at Seoul, Korea.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Umabot na sa mahigit isang milyon at walong daang libo ang naaabot ng mensahe sa buong mundo. Ayon sa Malacanang, ang Thank You Campaign ay isang kampanya para maipakita nating mga Pilipino ang ating lubos na pasasalamat sa lahat ng tumulong sa ating bansa.
Ito po ang it's it's uh, I think it's the general sentiment of uh, the Filipino people that we are very grateful for the help that the world provided for us. Uh, the Thank You campaign is a manifestation of that gratitude that the Filipino people would like to express to the entire world. And uh, talaga namang malaki ang tulong ng ating mga kaibigan at ating mga uh, our foreign neighbors to our to the plight that we just underwent. And so the Thank You campaign was an apt and humble way of expressing our gratitude towards the entire world.
Sinimula ng ahensya ang kanilang kampanya noong nakaraang Sabado, four forty ng hapon, oras dito sa Manila. Eksaktong tatlong buwan ang nakalilipas matapos salantahin ng Bagyong Yolanda ang bansa. Panawagan ng Department of Tourism, patuloy na gamitin ang hashtag Philippines Thank You upang patuloy na maikalat ang lubos na pasasalamat ng ating bansa sa mga tumulong sa ating mga kababayan.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you so much.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.